Ang Vatican ay hindi lamang isang lungsod-estado, kundi ang sentro ng pananampalataya ng higit isang bilyong Katoliko sa buong mundo. Nagsisilbi itong tahanan ng Santo Papa, bantay ng mga sinaunang kayamanan ng Kristyanismo, at saksi sa mahahalagang pangyayari sa kasaysayan ng simbahan. Ngunit paano ito naging isang makapangyarihang institusyon at ano ang kahalagahan nito sa ating pananampalataya? Alamin natin ang kasaysayan, kultura at espiritual na halaga ng Vatican City. Bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell button para manatili kang updated sa aming mga bagong video tungkol sa pananampalataya at kasaysayan. Maraming salamat sa inyong suporta. Ang Vatican City ay ang pinakamaliit na bansa sa buong mundo, may sukat lamang na apatnapu't apat na ektarya. Ngunit sa kabila ng kanyang kaliitan, ito ang sentro ng pananampalataya ng Simbahang Katolika. Dito matatagpuan ang Saint Peter's Basilica, ang pinakamalaking simbahan sa mundo na itinayo sa ibabaw ng libingan ni San Pedro, ang unang Santo Papa. Ang Vatican ay opisyal na naging isang malayang estado noong isang libo siyam na raan dalawamput siyam sa ilalim ng Lateran Treaty sa pagitan ng Simbahang Katolika at ng gobyerno ng Italia. Mula noon, ito ang naging opisyal na tirahan ng Papa at sentro ng espiritual na autoridad ng simbahan. Sa loob ng Vatican ay matatagpuan din ang Sistine Chapel na kilala sa mga likhang sining ni Michelangelo at ang Vatican Museums na may taglay ng napakaraming artifact mula sa sinaunang Kristyanismo. Ngunit higit pa sa kanyang mga gusali, ang Vatican ay isang simbolo ng pananampalataya. Dito ginaganap ang mga pinakamahalagang seremonya ng Simbahang Katolika, tulad ng pagsalang ng bagong Santo Papa at mga pandaigdigang pagtitipon ng pananampalataya. Bakit nga ba napili ang Vatican bilang sentro ng simbahan? Ang sagot ay makikita sa kasaysayan ni San Pedro na siyang tinuturing na pundasyon ng simbahan ayon sa salita ni Kristo. Ang kasaysayan ng Vatican ay taglay ng mga tagumpay at pagsubok.
Mula sa panahon ng mga Romano hanggang sa modernong panahon, nanatili itong sentro ng pananalangin, pagpapahayag ng pananampalataya at tagapangalaga ng mabuting balita. Ngayon, tingnan natin ang ilan sa mga pinakaimportanteng bahagi ng Vatican at ang kanilang kahalagahan sa ating pananampalataya. Maraming makasaysayang at banal na lugar ang matatagpuan sa loob ng Vatican na siyang sumasalamin sa mayamang tradisyon at pananampalataya ng Simbahang Katolika. Isa sa pinakatanyag ay ang Saint Peter's Basilica, ang sentro ng pananampalataya sa Vatican. Itinuturing itong isa sa pinakamahalagang simbahan sa buong mundo dahil sa kanyang kasaysayan, arkitektura at relihiyosong kahalagahan. Ang altar nito ay matatagpuan sa ibabaw mismo ng libingan ni San Pedro, ang unang Santo Papa. Ang Sistine Chapel, na kilala sa mga obra maestra ni Michelangelo, ay isa pang pangunahing lugar sa Vatican. Ang estrukturang panloob ng bubungan nitong pininturahan ng mga tagpo mula sa aklat ng Genesis ay isa sa pinakadakilang likhang sining sa kasaysayan ng mundo. Bukod sa pagiging isang obra maestra, dito rin ginaganap ang konklabe, ang proseso ng pagpili ng bagong Santo Papa. Ang Vatican Museums naman ay nagtataglay ng ilan sa pinakamahalagang likhang sining sa buong mundo. Mayroon itong malawak na koleksyon ng mga eskultura, pinta at relihiyosong artifact mula pa noong sinaunang panahon. Sa bawat silid ng museyong ito, makikita natin ang kasaysayan ng pananampalataya at kultura ng Kristyanismo. Hindi rin mawawala ang Saint Peter's Square, isang napakalawak na plaza kung saan nagtitipon ang mga mananampalataya mula sa iba't ibang panig ng mundo upang makinig sa mga mensahe ng Santo Papa. Dito rin ginaganap ang malalaking misa tuwing Pasko at Mahal na Araw. Ang Apostolic Palace o ang opisyal na tirahan ng Santo Papa ay isa pang mahalagang gusali sa Vatican. Bukod sa pagiging tahanan ng lider ng simbahan, dito rin matatagpuan ang mga opisyal na tanggapan ng Simbahan Katolika na gumagabay sa pananampalataya ng milyon-milyong Katoliko sa buong mundo.
Ang Tomb of Saint Peter na matatagpuan sa ilalim ng Basilika ay isa sa mga pinakabanal na lugar sa Vatican. Dito nakalagak ang mga katawan ni San Pedro na ayon sa paniniwala ay tinawag mismo ni Kristo upang maging pundasyon ng simbahan. Ang Swiss Guard, ang opisyal na tagapagtanggol ng Vatican, ay isa rin sa mga kilalang simbolo ng Vatican City. Sila ay isang grupong itinatag noong isang libo limang daan at anim upang protektahan ang Santo Papa at ang Vatican. Hanggang ngayon, patuloy nilang ginagampanan ang kanilang tungkulin sa pamamagitan ng pagseserbisyo sa simbahan. Ang Vatican ay may napakahalagang papel sa pagpapalaganap ng pananampalatayang Katoliko sa buong mundo. Sa loob ng maraming siglo, ito ay naging tagapagtaguyod ng Ebanghelyo at tapat na tagapangalaga ng mga turo ni Kristo. Bilang sentro ng Simbahang Katolika, ang Vatican ay namamahala sa mahigit isang bilyong Katoliko sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa pamamagitan ng Santo Papa, ipinapahayag nito ang mga turo ng pananampalataya na pinapatnubayan ng doktrina ng simbahan. Ang Vatican ay hindi lamang isang espiritual na tagapagturo, kundi isa ring tagapamagitan sa pandaigdigang usapin. Ang Santo Papa ay madalas na gumaganap ng mahalagang papel sa pagpapalaganap ng kapayapaan at pagkakaisa sa pagitan ng mga bansa. Isa sa mga pangunahing layunin ng Vatican ay ang pagsuporta sa misyonero at mga gawaing pangkawanggawa sa iba't ibang sulok ng mundo. Sa pamamagitan ng iba't ibang organisasyon tulad ng Caritas Internationalis, nakakatulong ito sa mga mahihirap, nagugutom at mga nasalanta ng sakuna. Bukod sa pagtulong sa mga nangangailangan, ang Vatican ay aktibong nakikilahok sa usapin ng karapatang pantao. Ang simbahan ay patuloy na naninindigan laban sa kahirapan, digmaan, at kawalang katarungan upang mapangalagaan ang dignidad ng bawat tao. Sa usaping pangdiplomasya, ang Vatican ay may opisyal na ugnayan sa mahigit isang daan at walumpung bansa. Ang Holy See ay kinikilala bilang isang tagapamagitan sa mga sigalot at madalas na gumagawa ng hakbang upang mapanatili ang pandaigdigang kapayapaan. Mahalaga rin ang papel ng Vatican sa pagbibigay gabay sa moralidad at pananampalataya ng mga Katoliko sa buong mundo.
Sa pamamagitan ng encyclicals at iba pang opisyal na dokumento, ipinapahayag ng Santo Papa ang mga turo ng simbahan ukol sa mga makabagong isyu. Ang impluwensya ng Vatican ay hindi lamang nakikita sa larangan ng pananampalataya kundi pati na rin sa kultura at edukasyon. Maraming Katolikong paaralan, unibersidad at institusyong pang-akademiko sa iba't ibang bansa ang pinapatnubayan ng mga turo ng simbahan. Bilang sentro ng pananampalataya, ang Vatican ay may napakalaking epekto sa ating espiritual na buhay bilang mga Katoliko. Ang mga aral at mensaheng nagmumula rito ay nagiging patnubay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Isa sa pinakamahalagang papel ng Vatican ay ang pagpapatibay ng ating pananampalataya. Sa pamamagitan ng mga opisyal na turo ng simbahan, ipinapaalala nito sa atin ang tunay na kahulugan ng pagiging alagad ni Kristo. Ang mga desisyon at paninindigan ng Vatican ay nagsisilbing patnubay sa moralidad ng mga Katoliko sa buong mundo. Sa panahon ng kaguluhan at pagsubok, ang mga pahayag ng Santo Papa ay nagbibigay ng liwanag at direksyon. Ang Vatican ay isang paalala ng ating espiritual na pamana. Sa pamamagitan ng mga makasaysayang simbahan, banal na relikya at tradisyon na ipapasa sa bawat henerasyon ang diwa ng pananampalataya. Bukod sa pagiging tagapangalaga ng doktrina, ang Vatican ay isang tagapagtaguyod ng kapayapaan at pagkakaisa. Ang mga panawagan ng Santo Papa para sa pagmamahal sa kapwa at pagtutulungan ay nagbibigay inspirasyon sa milyon-milyong tao. Mahalaga rin ang papel ng Vatican sa pagpapalaganap ng edukasyon. Maraming Katolikong paaralan at unibersidad sa buong mundo ang patuloy na nagtuturo ng pananampalataya kasabay ng akademikong kaalaman. Sa pamamagitan ng liturhiya at sakramento, pinalalalim ng Vatican ang ating koneksyon sa Diyos. Ang bawat misa, dasal, at pagpapala na nagmumula rito ay nagsisilbing pagpapalakas ng ating espiritual na buhay. Ang Vatican ay hindi lamang isang lugar o institusyon, ito ay isang buhay na saksi ng ating pananampalataya. Tayo bilang mga Katoliko ay patuloy na hinihikayat na isabuhay ang mga aral nito sa ating pang-araw-araw na buhay.
Ang Vatican ay higit pa sa isang lungsod-estado. Ito ay isang paalala na ang ating pananampalataya ay may malalim na kasaysayan at patuloy na lumalago sa biyaya ng Diyos. Sa pamamagitan ng simbahan, tayo ay ginagabayan upang mapanatili ang ating koneksyon sa Diyos at maisabuhay ang ating pananampalataya sa mundo. Kung naging kapaki-pakinabang ang video na ito, i-like at i-share ito upang mas marami pang tao ang makinabang sa kaalaman tungkol sa ating pananampalataya. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng kasaysayan at pananampalataya. Maraming salamat sa inyong panonood at naway pagpalain kayo ng Diyos.